Hindi ako ya.
Paruwas kami, paruwas. Bye, Pedro, Ipan. Tama ko, mag-ina ko. Dami Roxas City. Tricycle ang dala namin.
No.
Paruwas.
Tiga eh.
Na kami Roxas City. Gasolina na na eh. Pero ha?
Tama na.
Hello guys, so dito kami sa Roxas City Cathedral. Ito po yung cathedral ng Roxas City. Ayan, kasama ko po yung mag-ina ko dahil po uh, birthday ng aking panganay at Missus At ito yung panganay ko si Bina na birthday ngayong araw. Kasama ang aking bunso. Kaya masimba ta. Ari kami di Subong sa Roxas City Cathedral. Ay, pasulod kami simbahan. Matunak, nag-alarm na. Luto na ko no. <laughs> Ang birthday girl. Kaya ari kami di Subong sa Boulevard sa Roxas City sa Mang Inasal. Ay dire gusto sa birthday celebrant manyapon. Laging ko sa akong bunso ang amon ni order ng manok. Kaya kare oh. Mang Inasal kami. Kay Juna, kailangan niya chicken oil.
Tama na na.
<laughs> Are man niya ako no. Pupunta ka na kay Bina man niya oh. Ang chicken oil. Siyempre ako, maski din ako mag chicken oil.
May style naman sa.
Kaon na tabla. <laughs> Ay, dali, manyapunta.
Mm. Nami na. Ano na, masakay ikaw? Dili ka masakay. No.
Hindi na din kakan.
Ay, kasakay sa ganin na.
Tulog lang na iya.
Sakay sa ganin ako.
Tapos na ini gang. Tapos na Meg. Pa-close na kamo ay. Tigpilang magpaano.
fifty per head. six minutes. Dala ma'am ko baka tayong ticket ma'am. Ito, may ticket oh. Dali na.
Do mo, do ba kayo ko ticket?
Dali na, dali na.
Ito pa. Wala sila masakyan. Kabalo ka mo mag-drive isa lang ka ako na. Sa ka mo salakyan na.
Kabalo sila si Jonah. Kabalo sila si Jonah mag mag-ride.
Saan ka punta?
Duwa lang, hindi na ta magsakay.
Ha?
Hindi na.
Sa isa man kita.
Hindi ko yun. Duwa.
Ay, bilang sakay. <laughs> Masakay.
Masakay ka man?
Mabayad dyan daw. Masakay sa sa ng rides.
Pwede kami isa-isa ka, ano? Ay, mo
Oh.
Na?
seven ako six. Ako tong pink. Ay, mo seven.
Amo na yung dako-dako nga piko.
Imo seven, imo six ha.
O, dala na ka mo sakay.
Sakay na ka mo to.
Yung number number pala eh.
O, pili na mo na.
Ari yata siyaw.
Dala di mo dan sandal.
Hindi, dito na.
Ano na sakyan duwa sila.
Duwa sila. Din ka mo. Isa lang ka mo sa lakyan, isa-isa. Gag. Duwa sina.
Di mo.
Isa-isa riyo.
Aray, tagi sa isa niyo.
Ko sila
Aring isa-isa ma'am.
Oo, gani. Dali na ini na oh. Kay bawal ang nina oh. Kay duwa dapat ka mo sina.
Duha ka mo masakay sina.
Ari, ari. Atong isa dyan na, atong blue green oh.
Tong green ako.
Ito. Ato na bina.
Sakay si <laughs> Ato na pandar na oh.
Ato na bina, lakad na.
Dala di.
Kabalo ka sana, mag-drive.
<laughs>
Tapak lang ah.
Let's go.
Abi, dali yung cellphone. O, lakat na.
Ara mo birthday girl na. Nakahils. <laughs> Kay kitang daywa.
Iyo.
Ma, ito ba baka masakay man kitang duha to.
Ay, di, oo. Para ma...
Opda na sila nga duha. Dali na bala. Dali na.
Attention, move backward, please.
Ha? Uptan taganin duha, maradya ni ita nasakyan daw sila.
Kasi magbungguan na balaw.
Hindi tayo. <laughs>
Hindi ka mo magbuka, nay ha?
Wala. Ya, lapit! Na! Lapit! Ay, ko na rin. Bye kita, masakay man kita. Ato, ato no truck. Dali na. Ay, Juno, payawaya pa nga ni. <laughs> Kasi dyan.
Hindi ka mo magbuka, nay ha?
Gusto magbalik sa mga bata.
Cellphone.
<laughs>
Cellphone na di. Bag, nagdala.
Pilang C C yung motor mo?
Iyat, may patukar.
May sound trip pa sana.
Amoy nang may ang pantagya sang e-bike, no?
<laughs> Ha?
No? E-bike.
Ah. Dali na, marinta man kita.
Ah.
Masakay kita ng daywa. To, itong fire truck, fire truck oh.
Hindi, kuya.
Dali na. Ya. Ay, kung may upod silang duha dito ko. Ikaw rin, ako ga-drive, ikaw rin video.
Ay, tani nang ikaw lang eh, ikaw na isa eh. Ako mo, para may dala, ikaw ka ako mag-video sa inyo.
Hmm.
Mabakal to isaw.
Ato tong pink to, duha kita.
Iyo, ta, hindi gani ko mag-intra, dira.
<laughs> Ay, lipay-lipay, kadaywa. Daywang kadamulag.
Amo ni dapat ang bagay kay Bina yung <laughs> sandal. Ano to sa puti yaw? Opo. Pili gid Juna yun.
<laughs>
Away ni.
Ano, tapak-tapakan mo.
Tapaki, tapaki oh.
Tapaki dira sa kilid. Sa to, sa to. <laughs>
Indat. Pariyo.
Hmm.
Yeah, Pet! Na! Karagi. Karagi.
Wala lang kay kano.
May oras man na sa.
Kailangan daan.
Katapusan na yung oras. <laughs> Hello.
Medyo na matumba ikaw.
Ha? Diri ang mapaikot ni Maya do. Mag-ikot sila diri oh.
Attention, move backward, please. Attention, move back.
Nak! Ah, tawa ya doa ya. <laughs> Oh, may na ba na iwa? Oh. <laughs> May hilo si Bina.
In front, please.
Wala ko na yung dagat.
Down. Attention, move backward, please.
Yoy! Dito na, bigla na. Lilin ang ulo.
Attention, move backward, please.
Yun na matapos na nakaroon.
Attention, move backward, please.
Dito, diretso.
Dito mabong. Yari, kini si Santa, oh. Hindi ka nakabalo ay. Why na?
<laughs>
Chicken me daw. Clap your
Preno. <laughs> Mapreno na til. Wala na.
Isip, ay.
<laughs> Wala na. Tapos na yung fifty. <laughs>
Hindi ako yan.
Paruwas kami, paruwas. Bye bye, Pan. Tako ko, pumina ko. Tayo Roxas City. Tricycle ang dala namin.
No.
Paruwas.
Tiga,
Na kami Roxas City. Gasolina na na eh. Gasolina ba?
Tama na.